Nasaan ang mami mo? Ilabas mo yung mami mo!
Bianca, sabi ko sa'yo, hindi ko alam kung nasan siya.
Hindi mo alam? Sinungaling ka. Alam kong alam mo kung nasaan ang mami mo. Hindi ka ba naaawa sa ate ko? Nag-aagaw buhay na?
Bianca, nagsasabi ako ng totoo. Maniwala ka sa akin.
Pumoko! Huwag mo akong hahawakan, ah. Ano ba naging kasalanan ng ate ko sa inyo? Wala naman siyang ginagawa, di ba? Pumasok ang ate ko sa relasyon ng Kuya Jaime na yan. Wala na sila ng mami mo. Pag nawala ang ate ko,
Hindi mawawala ang ate ko. Kumain ka muna. Maghapon ang walang laman yung sikmura mo. Sigurado ako magagalit yung ate mo kapag nalaman niya nagugutom ka.
Alam mo, nung maliliit pa kami, matakaw ako eh. Pag pumapasok kami ni ate sa school, wala pang recess. Ubos na kagad yung baon ko. <laughs> Pero, hindi ako nauubusan ng pagkain. Kasi, si ate, ayaw niya nangyayari yun sa akin. Binibigay niya sa akin yung... Binibigay niya sa akin lagi yung pagkain niya. Sabi niya sa akin, okay lang daw kahit siya yung magutom. Tas ako, basta ako busog. Bait kasi ate ko. Bait siya. Tsaka, mahal niya ako. Lahat ng to na nangyayari sa kanya, hindi niya to deserve.
Alam ko yan, Bianca. Kaya nangangako ako sa iyo ngayon. Kahit na mabigat sa kalooban ko, nangangako ako. Sa oras na malaman ko kung nasaan ang mami ko, ako mismo ang magsasabi sa mga polis kung nasan siya.